Ayan po, nahakot ko na. Ayan yung mga pa-orders. Tapos ito pa, pakadami. Ayan.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayan mga kabeshi, kami po ay busy-busy ni Daddy sa pag-iempake nitong mga jacket, ayan, mga suka, lambanog, at ibabubble wrap na lang natin. Ito ay sa iba't ibang customer, bound to L B C or J N T, depende po sa order. At nais ko lang din po magpasalamat sa lahat ng mga umorder.
Oh.
Ayan.
Daming pa-order ni Mami Janet.
Thank you so much po. Meron tayong repeat order si Ma'am Edna ng Calamba. Thank you so much, Ma'am Edna.
Wow.
Umorder siya ng jacket, suka, na puro at saka pinaanghang.
Kumbaga may, kumbaga may, ano siya, satisfied customer.
Customer. Thank you po.
So, repeat order.
Yes. And thank you so much kay Ma'am Edith Santor. Umorder din siya ng sukang pinaanghang na two bottles saka waterproof jacket. Thank you po. At ito ay bound to General, General Trias Cavite via L B C. Thank you so much. Kay Ma'am Cherry Vitug, thank you so much po. Umorder din po siya ng dalawang bote ng sukang pinaanghang, Daddy. Bound to Malanday, Marikina City. Wow. Salamat po. At meron din tayong repeat order ulit. Salamat sa palagi pong pagsuporta, Ma'am Gina Brilon. At uh, umorder siya ng dalawang waterproof jacket. Thank you so much po, Ma'am Gina. Ayan, nalobat lang ako mga kabeshi. Thank you so much po again sa ating repeat order, Ma'am Gina Brilon, Daddy, bound to Victoria, yung ating dalawang waterproof jacket. At salamat din po sa pasobra niya pang Jollibee daw ni Andres.
Wow.
Thank you so much po.
God bless po.
And yan, Daddy, meron tayong subscriber from Ontario, Canada. Hello po, Nanay Josie and her two daughters. Ito ay bound to Pagbilao, Quezon, Daddy.
Oh.
Kababayan mo, Quezon.
Kasi malayo sa amin yung Pagbilao.
Oo nga. Siya po ay umorder ng pinaanghang, ng lambanog at saka purong asim. Yan. Ibabalot po yan ni Daddy isa-isa. Ibabubble wrap na lang.
Yes.
Thank you so much.
Pagka J N T, kailangan nakabox. Pero pagka L B C, hindi na kailangan.
Ah.
Tapos, naubusan na tayo ng box.
Ah, naubusan na tayo.
Eh, eh ngayon, kung hihintayin mo, matagal pa.
Ah, naka-order na ako.
Eh, gusto na natin ma-deliver.
Ah. Mm-mm. Kakaligo lang ni Daddy. <laughs>
Busy busy. Salamat po.
Thank you po sa inyo pong pagsuporta po sa amin.
Yes.
God bless you all po more and more.
At bumubuhos ang order. <laughs> Wow, bumubuhos. Natuwa ako doon sa ating mga repeat orders, mami.
Oo.
Ibig sabihin talagang ano no, masarap.
Mm.
Legit.
Mm.
Kasi po mayroon tayong mga umo-order na gusto lang matikman, ganon.
Oo.
Yung iba naman ay na, na dahil nga trending, kaya nakikisabay sa trending.
Oo.
Yung iba naman ay kahit hindi mahilig sa suka o order kasi nga gusto gustong makatulong sa'yo.
Para sa pamilya. Katulad nitong, oo.
Yan. <laughs>
Ay, oo, salamat po sa mga gusto pong nakatulong. Thank you po, na-appreciate ko po kayong lahat.
Yeah.
At yung iba naman ay panregalo sa pamilya, Daddy. Thank you po.
Oo. Kahit wala sila dito, sa kamag-anak nila binibigay, no?
Mm. Mm. At may sticker na dumating na tayo. Ayan po, bago yan. Made with love for you. Thank you from Kabeshies.
Oo.
<laughs> Oo, ito yung green.
Yan yung green.
Medyo blur lang, pero yan.
Yan. Ito yung mga medyo mabagal ang kalaban, mami.
Oo.
<laughs>
Si Daddy po ang in charge sa packaging.
Baka magka palit-palit ng ano,
Oo.
ng order, mami.
Mm. Kaya medyo maingat tayo sa ating pagpapak.
Baka mamaya umorder ng sukay, maipadala mo yung labanog.
<laughs> Ako'y tuwang-tuwa dito, ang dami. <laughs>
Swerte naman ng ano. O di kaya umorder ng suka, na ipadala mo yung jacket.
<laughs> Huwag kang ganyan, Daddy.
<laughs>
Ako'y kinakabahan pag ganun.
Yan. Ganda ng ano, bubble wrap. Lobong-lobo.
Mm. Saka nakakatuwa yung iyong tape dispenser na. Malaking tulong.
Yeah.
Ang ating po mga babies ay tulog na tulog. Kaya kami mamaya ni Daddy ay sasaglit muna sa J N T at L B C. Sasamahan ko na si Daddy.
Oh.
Ako'y medyo ano naman, okay naman na ako.
So ito, yan, may mga pangalan, mami.
Nakapagpahinga na din po. Oo, may pangalan yan, yan.
May kasama to.
Oo, yun nga ang waterproof jacket.
Okay.
So siguro balutin ko na lang lahat. Kita naman eh kung alin yung green yung ano, no?
Ah, alam ko naman, oo.
Kahit mag, doon na magkalabo-labo.
Ah. Balutin mo na lang lahat. Ah, balutin lang po namin and in a while ay ipapadala na. Thank you po ulit. Wow, ayan na po mga kabeshi. Tapos na pong mag-bubble wrap si Daddy. At thank you dahil may mga pahabol orders po tayo. Ni <laughs> Kasi may cut-off po tayo sa J N T.
Kung may nagagahol. Ayan.
And shoutout po kay Ma'am Josie of Rosario, Cavite. Ayan, umorder siya ng sukang puro, sukang pinaanghang, at saka danggit.
Humabol.
Ayan, eto na po ang inyong danggit.
Wow, thank you po.
Enjoy po. And salamat din po sa pasobra nyo for Andres.
Wow, may pan-Jollibee.
<laughs> Opo.
Si my boy.
Yes. Thank you po sa inyong thoughtfulness. At talaga naman po favorite ni Andres ang Jollibee. Thank you po talaga.
Bili mo agad, mami. Pagka minsan po si Andres eh, ako'y napapayatan.
Oo.
Ang hirap pa kainin, no?
Oo.
Play ng play.
Kaya pag ano, binibili po namin siya nung, ah, chicken or fries kasi hindi na siya nililimitahan ng pedya niya ng mga pagkain. Dapat ay lahat daw kanyang kinakain na talaga. Pero mabigat po si Andres kapag kinalong niyo, ang bigat. Kaya ko hindi muna nagkakalong si Daddy at si Lola lang muna. Salamat pong muli. And may pahabol order din from Jasmine Verdera, bound to Tarlac.
Oh.
Thank you po, Ma'am Jasmine. God bless you po more and more. At ang binabubble wrap na ni Daddy ay yung may mga kasamang damit.
Damit plus suka.
Mm.
Ito dapat ay dalawang rolyo pag J N T.
Mm. Yan. Yan. Oo. Safe na yan. At yun naman po ay may box. Yung ating suka.
Yep, nakabox.
Naka-box at naka-sealed.
Tapos ititipan nila to pagdating dun.
Mm.
Wow, pwede na ako din magtrabaho sa ano, mami.
Pwede ka na mag part-time.
Sa J N T.
<laughs>
<laughs> Taga ano lang dun. Taga bubble wrap.
Oh, gandang ng, galing mo na mag-bubble wrap.
Yep.
Na-master mo na.
Ayan.
Ganyan nga sila magbalot doon. Yan.
May sukain sa loob.
Oo.
Yan ay dudublehin pa pati. Oops, baka mawala ito, mami.
Oo. Oo, lagay mo dyan.
Ito, ano makasama nito?
Ayan ay ano lang.
Ito lang.
Oo.
Okay, walang damit.
Wala.
Ako'y nagmamadali at dapat eh.
Before three.
Ito, J N T din.
Mm-mm.
Ako lang, Daddy, magpapadede mabilis, ha?
Yeah, padede ka na, mami. Ito po lahat yung ating order, mami. Napakadami.
Thank you so much po. Ito ano.
Wow. So ito ipapouch na lang doon sa J N T. Pakadami po guys, oh.
Thank you so much po.
Hey.
Ayan mga kabeshi, nandito na po tayo si J N T at si Daddy na lang po ang bababa.
Mami, itong tatlo, tapos kasama itong isang jacket.
Ah, ah. Ayan, jacket ay solo.
Tapos itong tatlo na.
Ah, ah.
Ayan po mga kapitik, lumipat lang ako dito sa L V C. Dito na ako nagpark at ito yung aming ininext. Mas marami po tayong ipapadala dito mamaya. Si Mami Janet ay nasa J N T. Yun naman ay mga nakabook na. I-scan na lang yung code. At inuna po namin yung J N T dahil sila ay may cut-off. Hanggang three P M lamang sila tumatanggap. So pag hindi umabot sa cut-off, bukas na. So umabot naman po. At pinaprocess na ngayon. Ayan, thank you Lord. Ayan po si Mami Janet. At yun yung aming mga pinadala sa J N T, yun katabi niya. Apat. Tapos ngayon naman po ay sa L B C tayo. Mas marami. Yay! Let's go!
L B C naman, Daddy.
Gusto ko rin palang magpasalamat kay Sis Leia na dahil sa oh, kay Kalayaan, umorder din siya, nagpa-reserve.
Ah. Kay Sis Kalayaan. Wow. Ah, oo.
Di ba yung sabi mo, yung madami?
forty bottles.
forty bottles.
Thank you, sis.
So, so kahit na malayo pa, ay ngayon pa lang ino-order niya.
Ah.
Kumbaga para maibsan ng iyong, <laughs> oo, para ikay mapangiti.
Nararamdaman. Thank you so much, sis. Very, very supportive.
So iyon mami, ang gagawin natin kay Leia, yung mga pa-orders natin para doon.
Aha. Advance for December.
Oo. Ay doon na natin gagawin sa province. Bibili na lang ako dito ng ingredients kasi mahal doon, no? Bibili na lang ako dito ng sili, doon natin gagawin. Okay. Kaya nga eh, maghahakot na ako, pasok ka na. Ayan po, nahakot ko na. Ayan yung mga pa-orders. Tapos ito pa, pakadami. Ayan. May, may lambanog din. So ito po ay ni-request na walang box. Mas mura siya pag walang box.
Wow, busy-busy naman si Mami.
Ah?
Nakaupo ka lang naman, ah.
Ah.
<laughs> Ako po ang naghakot niya.
Bigyan mo ako ng tatlong pinaanghang, Daddy.
Mami, baka sobra na yun, hindi.
Ay. Ilan na?
Ayan na po si Mami Janet. Sa unahan, Mami. Sa unahan ka. Yehey, thank you, Lord. At uh, marami pa po yatang nahabol, so bukas po uli. Yan, order lang po kayo. Maraming maraming salamat po. Yan, at may mga nahabol pa, Mami.
Ah.
Ang atin lang pong pinadala ay yung mga confirm.
Oo, makakonfirm lang po.
<laughs> Confirm, yung iba nag-i-inquire, yung iba hindi ka, hindi pa nakakapag-ano, pero okay lang po. Yan, take your time.
Oo.
At kami naman ay malapit lang dito sa L B C, sa J N T. So once na bayad, once na confirm na po yung inyong pag-order, ayan, mabilis lang po kaming tumakbo para ipadala. So lahat po ng ating confirm order kanina ay okay na. Yan, shout out po sa inyong lahat.
Thank you po.
Na-shout out mo ba lahat, Mami? Salamat po because yun ay isang talagang sign or pagpapatunay na maraming nagmamahal sa iyo.
Salamat po sa inyong suporta.
<laughs> Yes.
God bless po sa ating lahat.
Kahit hindi na-order ay napapa-order. Kahit wala dito sa Pinas, o-order para ibigay lang sa, o sige, bigay ko na lang sa ano, sa relatives ko, maka-order lang ako.
Thank you po.
Mas masuportahan lang kita.
Sobrang natatouch po ako sa mga ganong gesture.
Yes. Yung iba naman ay talagang o-order, no?
Mm-mm.
Yung talagang kahit suka lang o kahit isang item lang o-order at o-order po para lang makapagpakita ng support kay Janet po, ng love, makapag-send ng love.
Thank you po. Lumalakas ang aking loob, Daddy. Kaya dahil po sa mga ganong ano.
Yes. Yes. God bless po sa lahat. At pauwi na tayo.
Ayan po mga kabeshi, in order namin ng Jol- Jollibee si Andres.
At dami na rin tayo.
<laughs> At damay na rin po kami ni Lola. Salamat po sa inyong pagmamahal kay Andres.
Salamat po. Next time,
Ano?
si Thomas. Pag-order tayo. Dati nung nino-order tayo, tayo lang. Tapos si Andres susubo-subuan mo lang.
<sighs> Si Andres.
Aba ngayon po ay hindi. Kailangan si Andres i-order mo ng sarili niyang meal.
Oh, may sarili na siyang meal.
Oo. Ay, sus kaya yata. No?
Ah. Salamat pong muli sa inyo.
Yeah.
At talaga naman si Andres kasi Daddy, iba yung sa'yo talaga ng bata, no? <laughs>
Nakuha ng Jollibee yung gano'n, no?
Oo. Naka-design for family and kids.
Oo. Yung Jollibee. Ayan po si Mami Janet. At ako'y mag-grocery lang ng kaunti dito sa Save More.
Pang ulam-ulam. Ayan mga kapitik, tapos na po akong mag-grocery. At yan po yung aming Jollibee. Yan, yan ay amin ng dinner. Mami, kaya mo? Sige, akin na yung ano, akin na yung grocery. Nasa likod. Po, thank you po. Sa mga nagla, mga nagmamahal kay Andres. Pati kami ay nadadamay ni Mami na ambunan ng inyong love. Thank you po. At pagmamahal nyo kay Janet. Dahil yan, unti-unti. Hindi alam ni my boy Mami na may dala ka. Na may pasalubong ka.
Jollibee!
Andres! Jollibee, my boy! Si Bobby daw kakagising po ni Andres. Ah, tuwan-tuwa. Halika dito, kakain na. Halika. Come here. Kain na agad, doot. Huwag nang palamigin. Kain na agad. Halika dito, Andres. Yan pa'y mahirap ng pakainin.
Yan na.
Pipilit-pilitin pa, habul-habulin pa. Puro laro.
Teka, toilet lang ah.
O, kain muna.
Kain.
Oh, mami.
Wow! Thank you, Lord.
Oh, wow, nauuna na.
Say thank you.
<laughs> Mami, baka matigas yung balat, ha?
Ah.
Pag minsan dati <laughs> yun eh, naharina na. Yung balat po, pag minsan matigas yung harina. Yan, kaya pinipili lang ni Mami yung mga laman. Wow, my boy! Thank you po! Marunong na bang mag-thank you yan, Mami?
Oh, yes. Say thank you.
Wow! Hinihimay na ni Mami.
Say thank you, Andres.
Meron din, meron ka din dito, Mama.
Oo. Spaghetti kay Mama.
Oh. Mahaba daw ang tulog niyan, Mami.
Oo.
Akala ko'y pag-alis natin ay nagising ka agad.
Mm-mm.
Aba, hindi daw. Kakagising lang na yan.
Jollibee!
Kakagising lang.
<laughs> Asas. Mm.
Kakagising lang po. Iba talaga yung saya ng, no?
Mm.
Sa Jollibee. <laughs> Iba.
Mm.
Sa'yo lahat yan.
Lahat yan, Andres ko.
Oo. Tapos, tingnan niyo kung paano kumain. Sasawsaw niya. Gusto niya isa yung magsasawsaw.
Mm.
Oops. Maingat pating magsawsaw.
Hindi natutuluan.
<laughs> Sarap kumain.
Mm.
<laughs> Kain po tayo.
Kain po.
Kain po tayo.
<laughs>
<laughs> Slowly ha, slowly.
<laughs> Pag naalala sa kanya, eh, talagang tuwan-tuwa siya. Hala, ba't yung namaga yung isang mata?
Parang namaga, no?
Ala.
Parang may namaga sa mata ni Andres.
Parang yun ay may kumagat na lamok.
Ay, oo.
Eh.
May kagat nga, Daddy. Lalagyan ko ng itchy.
Okay, lalagyan ng gamot ang mami. Abo.
Bakit naman doon kinagat?
<laughs>
<laughs> Tagal na.
Tuwan-tuwa naman.
<laughs>
Abo! <laughs> Biglang nahalakhak. <laughs> Oh, baka maano, Herina, na? Baka maherinan. Nasaan yung kanyang tubig?
Mamaya na yung tubig.
Wag nang, oh, wag nang tumawa, wag nang tumawa. Next time, eh, dalawa na kayo ni Bobby.
<laughs>
Susubuan mo siya, ha? Take care of Bobby. Sobra nga.
Okay, thank you po.
Oh, sawsaw mo muna dito. Sawsaw mo dito.
Doon.
Oo. Sawsaw mo. Kinakaigihan naman. Kinakaigihan naman. Tama na, mami. Huwag nang patawanin.
Aba, hindi ko pinapatawa, Daddy.
Kaya mo lang siya kumain. At baka mahirinan pag natawang nakain.
Siya nga nag... Siya nga nagtatawa. Nagpapatawa sa atin, Daddy. <laughs>
Yan po si mami pinaghihinay pa. Yung medyo ano, mami. Tama na, my boy. Huwag nang umano. Huwag nang tumawa. Yan, kainin mo mami yung mga balat-balat. At yun ay bawal sa kanya. <laughs> Kamusta pala mami yung iyong ano, nakalimutan ko nang itanong.
Alin yun?
Yung iyong sugar level, di ba ikaw ay nung nagbubuntis ay tumaas ang sugar? Ay ngayon kaya?
Ay, oo. Check ko na. Hindi ko pa na-check.
Oh, pero nung ikay nanganak, stable naman daw, no?
Mm, stable naman ako.
Isa yun sa nilolook out ni, ano, ni Doc, no?
Mm, may doc. Mm.
Isa sa minomonitor niya habang ikinanganganak. Huwag nang tumawa.
<laughs>
Gawa na yan yata mataas sa ano. Ah, cholesterol yata yung balat, no?
Mm.
Sa fat nandoon. Yung iba yung nakikita ko pag kumakain ng chicken ay tinatanggal yung balat.
Tinatanggal. Mm. Andres, ah.
Ikaw na may nakapanganak na, eh, baka pwede na sa'yo.
Mm.
<laughs> Kain po tayo. Kakain rin ako, Mami.
Kain ka na din, Dad. Ito sa'yo.
Ayan, salamat po.
Ito sa'yo, ito kay Mama. Mama, o kain na.
The next day.
Ayan, magandang umaga po mga kapitik. Kami nagbabike ni Andres at nandito si si Sir June. Yan, ito po yung driver ni Sir Leo.
Hello po.
Ayan, kumusta po? <laughs> Kami naglalaro. Mami, si Mami Janet po ay nagpapaburp. Kami ay nagbubrum-brum ni Andres. Ay dumating yung driver ni Sir Leo. May binigay. Tumawag pati Sir Leo sa Viber.
Oo.
Yan.
Malaking tulong po ito sa amin.
Napakalaking tulong po nito, guys.
Pang panimula.
Opo.
Salamat po sa inyo.
Thank you so much, Sir Leo. God bless you more and more po. And God bless you more and more.
God bless po.
And to your uh, ano, whole family. Yan.
Thank you po.
Salamat po.
Salamat po.
Yes. At yung ating scam vlog ay <laughs> marami mami nagko-comment na sana daw ay yun last na nga kasi syempre kahit naman ako gusto ko yung vlog natin ay yung parang good vibes lang, masasaya lang.
Family.
Yep.
Which is yun naman talaga.
Eh pag minsan kasi hindi talaga nagkukwentuhan tayo, hindi maiwasang mapupunta doon. <laughs> Tapos si Janet naluluha. <laughs> Ay yun.
Thank you so much po sa lahat ng nagme-message din.
Yes. Pero so far okay naman po si Mami Janet.
Opo, okay naman.
Pero hindi naman talaga ganun lang kabilis yun, no? Na parang nawalan ka, nawalan ka ngayon, bukas okay na.
Mm.
So wala naman po sigurong ganun. Talagang time will come may, ah, from time to time maalala at maalala mo.
Yes. Mm. And time will come na makaka-ano din tayo.
Pero, yes, may healed.
Mahi-heal.
Ayan. So salamat po at malaking tulong yung mga tumatawag sa'yo, nagchat-chat, diba?
Mm, mm.
Ang cute naman yan.
Mm.
Yan po ay aming pinaarawan kaninang umaga.
Naligo na din ito. Yung bata, kakaligo lang.
Yes. Kaya nabawasan yung kanyang paninilaw.
Mm.
Si Bobby. Andres! <laughs> Andres! Eh.
Lagi pa yan nakadikit sa akin.
Yes, lagi nakadikit. Namimiss ka nga eh pag minsan nagpapapansin.
Mm.
Tapos may nag-comment na ang pagmamahal daw sa dalawang anak ay hindi hinahati. Tama naman.
Ay, oo naman.
Tama ba comment o parang chat?
Ah, ko, ah, oo. Hindi ko na matandaan.
Hindi po hinahati. Tama po naman iyon.
Oo.
Ang pagmamahal na ibibigay kay Andres, no, o ipapadama mo kay Andres at saka kay Thomas ay hindi fifty fifty.
Mm.
Dapat po ay one hundred percent kay Thomas, one hundred percent ay nantok na kay Andres.
More love. Mm.
Ganun po. Hindi sila fifty fifty. Dapat one hundred percent, one hundred percent. Yan. God bless po.
God bless.
Marami nagsasabi, Mami, gwapo din daw pala iyan.
Mm.
Eh. Thank you, Lord.
Si Andres po ay bayo na. Nagpapaantok. Yan ay kami nagbrum-brum na. Marami na kami nagawa. Nagbasketball na.
Oo.
<laughs> Oh, hindi.
Ah, nag-basketball lang kayo?
Kanina umaga dito.
Ay, oo nga.
Nang hindi pa kayo nababa.
Mm, kami nagpapaaraw.
Gawa na hindi na kami nagbabasketball kapag ka nandito na't baka tamaan.
Ay, oo. <laughs>
Kaya habang nasa taas pa kayo, ano na kami ni Andres, basketball na. Naantok na. Come here, my boy. Naantok ka na. Come here. Heheli ko.
Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Deuteronomy thirty-one to six N I V.